Magulang na galing sa hirap. Ang mga magulang mo ba ay galing sa hirap? Sila ang mga taong ayaw iparanas sa kanilang mga anak ang mga bagay na naranasan nila, mga sakit na pinagdaanan nila. Magsisikap at magsisikap ang mga yan. Basta wala ni katiting na hirap nila noon ang maranasan ng kanilang mga anak. Ang mga taong ito kasi marunong na sa buhay. Ang mga lesson sa buhay, mga dapat alam na nila sa buhay, mas maaga nilang naranasan. Mas naging malapit sa Diyos ang mga taong ito. Maaga silang natuto ng dasal na nag-o-open talaga sa Diyos. Ibinibigay lahat at dinasal na sana magets nila kung ano ang purpose ng mga problema nila sa buhay. Dasal ng dasal ang mga ito na ibigay ang mga tamang tao na tutulong, susuporta at makakaintindi sa kanila. Kaya kung may magulang ka na galing sa hirap, blessed ka. Kaya kapag nagkwento sila, pakinggan at isapuso dahil abangan mo, napakaraming lesson dyan ang makukuha mo. Ibukas ang puso mo, ibukas ang utak mo dahil ito ang mga bagay na gold. Nakabase ito sa experience nila. True to life to. Totoong nangyari to. Baka dumating ka talaga sa sitwasyong to. Makinig ka para alam mo ang mga effective ways sa pagharap sa kanila. Sa tono ng kwento nila, mararamdaman mo ang faith nila. Mararamdaman mo na hindi sila sumusuko ng ganun-ganun lang. Nung napagod sila sa buhay, hindi sila nag-give up. Oo, naisip nila yun, pero hindi nila ginawa. At ang mga moments na yun ang nagpatibay at nagpalakas sa kanila. At sure akong hanggang ngayon, hanggang sa mga moments na to, hawak pa din nila ang mga traits na ito. Life is a succession of lessons which must be lived to be understood. Sabi nga sa Romans 10:17, so faith comes from hearing, and hearing through the word of Christ.